Breaking news! Ang US Navy at Chinese Navy ay parehong umaaligid malapit sa Scarborough Shoal. Hindi ito biro. Ito ay isang eye-to-eye contact ng dalawang pinakamalakas na puwersa sa mundo at nangyayari ito mismo sa bakuran natin. At heto pa, dumating na rin sa Guam ang USS George Washington Strike Group, isang higanteng floating airport na handang rumisponde anumang oras. Samantala, ang Taiwan ay pinalilibutan na ng mga barko ng China sa isang agresibong military operation. Desperado na ba ang China? At ito ang tanong na gumugulo sa isip ng bawat Pilipino. Kung magkakaputukan bukas, saan ka tatakbo? Ano ang mangyayari sa Subic na muling binubuhay bilang depensa? At higit sa lahat, saang bahagi ng Pilipinas babagsak ang unang bomba? Aling lugar ang unang tatamaan o madadamay kung sumiklab ang giyera sa pagitan ng China at Amerika? Panoorin ang buong video batay sa mga strategic locations. Alamin natin kung ano ang dapat paghandaan habang may oras pa. Tara! Pansinin niyo mga kahistoryador, ang galaw ng Amerika ngayon ay hindi na ito yung pa-training-training lang. Seryoso na ang usapan. Ang pagdating ng USS George Washington Strike Group sa Guam at ang patuloy na pag-ikot ng mga flat tops o aircraft carriers nila sa Indo-Pacific ay hindi porma lang. Ito ay tinatawag na power projection. Ibig sabihin, pinapakita nila sa China na kaya nilang magdala ng libu-libong sundalo at daang-daang eroplano sa ating rehiyon sa loob lang ng ilang araw. Oo, alam nyo ba kung gaano kalakas ang isang strike group? Isipin nyo, isang barko na kayang magpalipad ng halos 90 fighter jets. Mas marami pa ito kaysa sa buong Air Force ng maraming bansa. May kasama pa itong mga destroyer at submarine na may mga missiles na kayang magpulbos ng isang syudad. At ngayon, nasa Guam sila, ang pinakamalapit na teritoryo ng Amerika sa Pilipinas. Ang Guam ay ginagawa nilang gas station at bodega ng bala. Kaya naman kapag sinabi nating handa na ang Amerika, ibig sabihin nito ay nakakasa na ang kanilang mga armas at nakatutok na ito sa Asia.
Pero huwag nating maliitin ang kabila, ang China. Bakit? Ayon sa Naval News, nito lamang namataan ang mga barkong pandigma ng China na naglalayag malapit sa Scarborough Shoal o Panatag Shoal. Tandaan nyo, ang Scarborough Shoal ay napakalapit sa Zambales. Kung may missile ka dyan, abot na abot mo ang Maynila at ang mga base militar sa Luzon. Dati, puro Coast Guard at militia lang ang nandoon. Ngayon, Navy na. Grey hulls na ang usapan. Ibig sabihin, handa na rin silang makipag-ubusan ng lahi kung kinakailangan. Dahil dito, kailangan nating pag-usapan ang Subic Bay. Gaano ba ito kahalaga kung sakaling sumiklab ang giyera? Balikan natin ang kasaysayan. Alam nyo ba ang Fort Wint? Ito ang dating depensa ng Amerika sa Grande Island sa bukana ng Subic Bay. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ito ang gatekeeper. Ang trabaho nito ay bombahin ang anumang barko ng Hapon na nagtatangkang pumasok sa Subic. Pero noong 1942, napilitan ang mga Amerikano na iwanan ito dahil sa tindi ng puwersa ng Japan. Ngayon, tila nauulit ang kasaysayan, pero sa mas high-tech na paraan. Ang Subic Bay ay muling nagiging sentro ng atensyon. Bakit? Dahil ito lang ang lugar sa Pilipinas na may lalim na kayang pagtaguan ng mga nuclear submarine at daungan ng mga higanteng aircraft carrier. Kung magkakaroon ng giyera, ang Subic ang magiging rehab center at supply hub ng Amerika. Dito sila magkakarga ng gasolina, dito sila mag-aayos ng mga nasirang barko, at dito sila magpapahinga. Kaya naman mga kahistoryador, ang plano ay depensahan ang Subic sa anumang banta. Hindi na lang Fort Wint ang magbabantay dyan. Lalagyan na yan ng mga modernong radar, anti-ship missiles at mga eroplano na kayang tumirada bago pa man makalapit ang kalaban. Ang dating tahimik na Subic Freeport posibleng maging busy ulit sa mga barkong pandigma tulad noong Cold War. Pero ano ba talaga ang mitsa? Saan magsisimula ang gulo? Ang tingin ng maraming eksperto, ang Taiwan ang magiging trigger. Oo, inilabas ng China ang kanilang mga warship para sa isang military operation na pumapalibot sa Taiwan. Sinasakal nila ang isla. Kapag inatake ng China ang Taiwan, siguradong kikilos ang Amerika. At dahil may kasunduan tayo sa US, ang EDCA at Mutual Defense Treaty, damay ang Pilipinas.
Isipin nyo ito ng mabuti. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng First Island Chain. Tayo ang pader na pumipigil sa China na makalabas sa Pacific Ocean. Kung gusto ng China na talunin ang Amerika, kailangan nilang basagin ang pader na yan. At sino ang pader? Tayo, ang Luzon, ang Batanes at ang Palawan. Samantala, habang nagpapalakas ang US sa Guam at nagte-training sila ng mga strategic partners, nagbabago na ang mapa ng kapangyarihan sa Asia. Hindi na lang ito US versus China. Pumapasok na rin ang Japan, Australia at iba pa. Pero sa dulo, ang Pilipinas ang magiging battlefield o ang lugar ng bakbakan. Pero huwag naman sana. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinaka nakakatakot na senaryo. Ano ang mangyayari sa Pilipinas at Amerika kung sumiklab ang giyera laban sa China? Mga kahistoryador, sa modernong digmaan, ang unang tira ay hindi bala, kundi missiles. Hypersonic missiles. Ito yung mga missile na sobrang bilis. Hindi kayang habulin ng radar. Bago mo pa marinig ang pagsabog, abo na ang tinamaan. Kapag nagdeklara ng giyera, ang unang gagawin ng China ay neutralize o lumpuhin ang kakayahan ng Amerika na gumanti. Paano nila gagawin iyon? Aatakihin nila ang mga lugar kung saan nakatambay ang mga Amerikano. Kaya naman ito ang tanong na dapat nating pakinggan ng maigi. Saang lugar sa Pilipinas ang unang tatamaan? Base sa estratehiya at lokasyon, ito ang mga target. Una, ang Batanes at Cagayan. Oo, at bakit? Dahil ito ang pinakamalapit sa Taiwan. Kung gagamitin ng Amerika ang mga base sa Cagayan para magpalipad ng eroplano papuntang Taiwan, siguradong uulanin ito ng missiles ng China para hindi na makalipad ang mga jets. Pansinin niyo, nagtatayo na ng mga bagong daungan at base sa Batanes. Pangalawa, ang Pampanga at Zambales. Nandiyan ang Basa Air Base at ang Subic. Gaya ng sinabi ko kanina, ang Subic ang magiging puso ng operasyon ng US Navy. Kung ako ang kalaban, yan ang uunahin kong sirain para walang matuluyan ang mga barko ng Amerika. Ang Clark naman, dahil sa haba ng runway nito, kayang-kaya diyang lumapag ng mga malalaking cargo planes ng US. Target din yan.
Pangatlo, ang Palawan. Ang Antonio Bautista Air Base ay nakaharap mismo sa West Philippine Sea. Diyan manggagaling ang mga eroplano na sasalubong sa mga barko ng China sa karagatan. Ito ang frontline o ang pinakaunang sasalang sa bakbakan. Pang-apat, Metro Manila. Bakit? Dahil nandito ang command center. Nandito ang gobyerno. Sa modernong giyera, kasama sa target ang komunikasyon at ekonomiya. Kung mapaparalisa ang Maynila, paralisado ang buong bansa. Mawawalan ng kuryente, mawawalan ng internet, at magkakagulo ang mga tao. Ito ang tinatawag na chaos strategy. Alam nyo ba na ang mga missile ng China na nakapwesto sa mainland at sa mga artificial islands sa West Philippine Sea ay kayang abutin ang alinman sa mga lugar na ito sa loob lang ng ilang minuto? Walang oras para mag-evacuate. Walang oras para mag-impake. Nakakatakot. Oo, pero kailangan nating maging mulat. Dahil dito, makikita natin na ang paghahanda ng Amerika ay hindi lang para protektahan tayo, kundi para protektahan ang sarili nila gamit ang ating lupa. Ang tawag dito ay defense in depth. Ginagawa nilang buffer zone ang Pilipinas para hindi umabot ang giyera sa mainland USA. Tayo ang sasalo ng unang suntok. Samantala, ano ang ginagawa ng ating gobyerno? Nagdadagdag ng EDCA sites, bumibili ng mga BrahMos missiles mula sa India, nagpapatrolya kasama ang mga alyado. Pero sapat ba ito? Sa totoo lang, kung titingnan natin ang lakas ng China, dehado tayo sa gamit. Ang China may pinakamalaking navy sa mundo pagdating sa bilang ng barko. Bawat taon, naglalabas sila ng mga barko na kasing bigat ng buong navy ng ibang bansa. Ang Amerika naman, mas high-tech at mas sanay sa gera, pero malayo sila. Kailangan nila ng oras para itawid ang kanilang puwersa mula sa kabilang ibayo ng mundo. Kaya kailangan nila ang Pilipinas para may mapaglagyan ng gamit habang nag-aabang. Ang senaryo, magigising na lang tayo isang umaga na may red alert. Ipagbabawal ang paglabas. Ang mga paliparan isasara sa sibilyan at puro eroplanong pandigma ang lilipad. Ang mga daungan makokontrol ng militar. Ang presyo ng bilihin sisirit pataas dahil hindi na makadaan ang mga barkong may dalang pagkain at langis sa South China Sea.
Pansinin niyo rin ang psychological warfare. Bago pa man pumutok ang baril, babahain tayo ng fake news. Lilituhin tayo. Pag-aawayin tayo. Sisirain ang tiwala natin sa gobyerno at sa mga alyado natin. Nangyayari na yan ngayon, hindi ba? Mas titindi pa yan kapag malapit na ang gulo. Pero may pag-asa pa, mga kahistoryador. Ang tanging pag-asa ay ang tinatawag na deterrence. Ito ang logic. Kung ipapakita ng Amerika at Pilipinas na sobrang lakas natin at sobrang handa tayo, baka matakot ang China na sumalakay. Iyon ang dahilan kung bakit nagpaparada ng warship ang US. Iyon ang dahilan kung bakit binubuhay ang Subic. Kaya lang, ang deterrence ay delikado. Parang dalawang taong nagtututukan ng baril. Isang maling galaw, isang maling pindot, pwedeng sumabog ang lahat. Ang insidente sa Scarborough, ang gitgitan sa Ayungin, ang laser pointing, ang water cannon. Lahat yan ay pwedeng maging mitsa. Hindi natin alam kung kailan mapupuno ang salop. Kaya bilang mga Pilipino, hindi tayo pwedeng maging bulag. Ang mga barkong nakikita nyo sa balita, hindi yan display. Ang mga sundalong nagtitraining sa Guam, naghahanda yan para sa worst case scenario na dito mangyayari sa atin. Kaya naman ano ang dapat nating gawin? Maging mapagmatsyag. Huwag magpadala sa takot, pero huwag ding maging kampante. Alamin ang nangyayari dahil sa laro ng mga malalakas na bansa, ang maliliit na bansa ang madalas naiipit. Pero tandaan, ang Pilipinas ay may strategic value. Ito ang realidad ng geopolitics. Walang permanenteng kaibigan, walang permanenteng kaaway, pero may permanenteng interes. At sa ngayon, ang interes ng Amerika at China ay nagbabanggaan mismo sa ating karagatan.